Ayun mga boss, no? So papakita ko sa inyo ang aking kambing na nanganak. Okay? So ayun. So puntahan natin. So medyo may kalayo ang konti. Okay? Dito sa bakante. Ayan. Ha? Okay? Inunlan. Isa pa, dalawa. So ito ang anak. Okay, puro babae. Ayan, dalawa. Ayos. So may puti, no? Pagkaputi. Ayan. Ayan, oh. Ayan. Eh. Usaha te. Usaha. Buhi lang na siya kay musunod ra na siya. Asahan duha. Duha ka ka ando ang anak. Dalaw na to dito sa uh, Bikingas ta pong siya. Ayan, sige. Ayaw, ayaw kahadlok.
Mama, pa.
Sige, sige, gunitan ako. Sige.
Ako ah! Gay, gay.
Ta. Ta, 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 ta. So, ayan, oh. Sasama lang yan siya, eh. Ayan. Eh, dito. Dito, daan. Dito, daan. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan yung ana, ang ina. <laughs> Eh, ilagay natin sa <coughs> ayan, August isa ngayon.
Gay.
August twelve. August twelve siya sila nanganak.
Ayan. Magagalit. <laughs> Mamaak. <laughs> Mamaak. Ayun, nataihan ako dito, no? <laughs> Ayan. Naghahanap yan ng <laughs> mapahiran. Ayan, walang tubig. Ayan ah. <laughs> Okay, ayan. So, maghugas muna ng kamay. Eh, since naka voice over lang tayo.
Uy!
So, ayan. So, napakalusog itong mga kambing na to, no? So, maganda kasi puro babae. At nagagalit yung ina. Huh? Magalit yung ina eh. So, ayan. So, uh, paramihin ito ng, kasi puro babae, no? So, paparamihin kasi mag uh, farming tayo dito ng kambing.
Me.
So, si, ayun, si siya pa lang ang nanganak. Yung isang kambing na babae din, yung puti, ay buntis din yon. Pero isa lang siguro yun kasi maliit lang ang kanyang tiyan. So ngayon, ito ay dalawa kasi itong pagbili namin ito ng kambing na to ay nakaanak na siya. So hindi ito panganay.
Pita ko yung niya.
Kaya walang tawag doon sa amin sa Bisaya ay paglihi. Paglihi sa unang anak. Hindi na to na lihian eh kasi na or pangatlo or pangalawa o pangatlo na tong pag-anak niya.
Duh.
Ayan, hindi malapitan kasi magagalit yung ina.
Duha gyud puti ug brown no.
Ayan, so dapat ito ay may ano to, may supplement, no?
Puti ko. Pwede na pakalan og ano pa?
Lactating uh, para pagatas.
Amunggay.
Eh, so hindi pa nabilhan kasi mahal yung isang pack yun eh.
Paman sa kang.
Mga ninety-five o one hundred plus. Isang pack lang yung mga fifty grams ng Trilolac, Trilolac.
Ayan mga boss, no?
Okay? So ayan, ipapakita ko sa inyo yung picture yung dapat ipakain ito, no?
Ayan. Nagagalit yung ina.
So feed, feed premix yun eh. Eh, so ayan. Ayan, nakita nyo? So ayan. Okay, so ayun, no, napakaliksi nila, no? So D three, no? Ikatatlong araw na to. Eh, so ayan na. Hmm? Ang ganda, ang cute tingnan, no? So puti at saka brown. Eh, so sana ay ating pag Suportahan tong munting channel ko, no? Kasi ang channel ko ay hindi naman ito nag nag-vlog ng marami kaagad, no? Tulad ng manok, marami kaagad, uh, or marami kaagad nung gusto ng mga nanonood na yung marami kaagad, no? Yung makikita na na marami kasi malaki din puhunan. So gusto ko lang ipapakita sa inyo, sa aking mga viewers, no, sa aking mga inspire inspirer ay nagsimula, no, magsimula sa maliit. So subaybayan natin yung vlog mula sa maliit hanggang sa paglaki, pagdami, pag uh, lago ng negosyo, no? Yung mga struggling. So yun ang dapat iba-vlog. Yung nagsimula sa maliit, yung struggling ng nadaanan mo all the way. So yun ang pinaka-the best na vlog. Hindi yung agad-agad na marami, marami ng pera, madami ng kambing, madami ng manok, madami ng baka, madami ng ng alaga, ng hayop, no? So gusto ko lang paano sa inyo yung pag suportahan yung suportahan natin yung vlogger na nagsimula sa maliit at paunti-unti na lumago. Ayun dapat, no? Okay, so ayan, no? So ang kagandahan lang sa kambing kasi ay uh, damo lang ang kanilang kinakain, no? Pwede naman to supplement ng page, no? Alternative kung tag-ulan. Kung nasanay sila, pero kung hindi sila nasanay, damo talaga. Okay? So ayan, uh, lalagyan nito o bibigyan ko to ng feed premix na Trirolac, no? Kita nyo naman sa picture doon. Eh, is para lactating, no? So yun lang, mga vitamins, multivitamins, minerals, no? At monitor lang din, no? So, umaga sa tanghali kung tag-init, dapat ay nakasilong ito sila sa sa mga kahoy, no? Kasi hindi ito tulad ng baka na ano siya na uh, resistant sa init. Ito ay maaari ding mamatay sa sobrang init. So ayan, dapat ay alaga, alaga talaga, no? Eh, so hands on tutok talaga. So itong aking munting channel o pag-vlog ay nagsimula lang ito sa mga maliliit na mga farming. Hindi ito hindi ito maramihan kaagad. Kaya ayun. So dito lang muna. Bye bye. Hanggang susunod.